Ito po yung uniform niya ng daycare. O, ikot ka na, ikot. So, binili to ready-made. Ayun nga lang, medyo mahaba sa kanya eh, parang maxi. So, ang plano namin gawin is bawasan to ng 2 inches sa haba. Tapos, pakita mo na yung pocket. Ito, meron siyang pocket sa harap. Ayan. Yan, suot mo kamay mo. So, pagkabawas namin sa laylayan ng 2 inch, iangat namin ng mga 1 inch siguro yung pocket para lumibel siya sa kamay niya kasi medyo malalim masyado. Dun sa luwag naman, pagka mga ganitong bata, lalo na medyo malilikot, okay lang yan medyo maluwag. So, pagka magre-repair kayo, haba na lang. Huwag nyo nang i-fit sa mga bata kasi mas komportable yan pag medyo maluwag. Ayan. Ayun, nakaway ka. Hello!
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So, ang gagawin natin dito is, kagaya kanina, pinakita namin sa unahan ng ating video, na i-repair natin ito dahil nga medyo malaki dun sa aming estudyante rito. So, ang una natin gagawin, ito kasi is medyo mahaba sa kanya. So, babawasan natin ito ng 1 to 2 inch sa pinakalaylayan. Saka syempre yung pocket, kailangan namin iangat ng konti. Siguro mga 1 inch lang. Dun sa lapad, although maluwag sa kanya ito, hindi na namin babawasan yung lapad. Kasi mas maganda sa mga bata, lalo na yan sa mga nursery or daycare, yung medyo maluluwag kasi medyo malilikot sila, so para mas komportable, lalo na yung mga ganitong uniform, eh maiinit sa katawan nito. So hindi naman ito cotton. So kailangan medyo maluwag sa kanila talaga yan para mas makakilos sila ng komportable. Ang gagawin natin is iangat natin yung pocket mga 1 inch. So bago nyo po tastasin, para hindi ho kayo mahirapan, since diretso na eh, naikabit na ng diretso nung mga unang nanahi yung pocket. Para susundan mo na lang siya, iaangat natin ng konti. Lagyan na natin ng marking. So dito ko gagamitin yung L-square. So yung L-square, ayan, iaangat ko to ng 1 inch. May mga sukat naman yan dito. Ayan, may mga sukat yan. So susundan ko lang yung 1 inch. Tapos, guguhitan ko lang siya. Sana gumana yung ano. Sana gumana yung pinaka pang ano ko, pang marking. So ito importante, yung pinakakanto. Ayan, ito. Ewan ko kung kita nyo ha. Kita ba, Babli?
Oo, kita.
Kita. So, tatapat lang natin yan dito. So, yan yung purpose ng mga L-square para napapantay mo yung mga may kantuhan na ganyan. Okay?
Pag naguhit ka, hindi kita. Karang ang kamay mo.
Oo. Ayan.
Oh.
So, guguhitan ko lang. So, nilagyan ko lang ng marking. Ayan, oh. Ito yung dulo. Ito yung sa kabila. So, ngayon, pagtastas nito, itong pocket, dito natin ipapantay. Okay? Siyempre, yung kabila, ganun din yung gagawin natin.
Ito lang naman yung importante niya, yung kanto. Kasi pag naiangat mo yan, susundin mo na lang yan pababa. Kasi ito, tatapat mo rito. Ito, tatapat mo. Dito sa baba, okay lang wala nang marking kasi susundin mo na lang yung pinakakorte ng pocket. Ngayon naman, since na nalagyan na natin siya ng marking, bago natin tastasin yan, is ito muna. Yung ating laylayan, is babawasan muna natin ng haba. So, dahil nagka-problema ho yung video footage namin na sinot namin kagabi, kailangan kong ulitin to. Pero hindi ko na siya ikakat kasi ito na yung finished product namin. So, kumbaga na-repair na ito. So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung ginawa kong diskarte, kung paano ko siya naikat. Kasi tulad nito, ito yung kinat namin. Kung mapapansin nyo, dito malapad, dito makitid. So, ang ginawa po natin dyan, pag nagkakat po kasi kayo ng laylayan, titiklopin nyo yung damit, t-shirt man yan o kahit ano man yung babawasan nyo, titiklopin nyo sa gitna. Tapos papantayin nyo sa portion ng kilikili. Ayan. Saka nyo siya ilalapat ng ganito. May mga pagkakataon kasi na sa hemming o sa pagtutupi, hindi talaga nagpapantay sa laylayan. So, kailangan kukunin mo yung sukat niya o yung pantayan niya dito sa kilikili. Then, saka ka magugupit sa laylayan para yung magiging finished product mo o yung dun sa pagre-repair mo, diretso na. Ang ginawa ko kagabi, bago ko siya ikat, gumamit ako ng French curve. So, paggamit ko ng French curve, ayan. So, tinapat ko lang yung French curve sa pinakadulo. Ayan, ganito. Then, bago ko siya ikat, is minarkingan ko muna dito. Ayan. So, hindi ko na lang mauulit yung paggugupit kasi iiksi na to. So, papakita ko sa inyo, pinakita ko naman sa inyo sa screen kanina kung ano yung nangyari dun sa footage. So, talagang nagkaroon siya ng problema. So, mamarkingan mo siya dito sa portion na to kasi ng French curve is medyo malaki siya. Hanggang dito, papaliit. So, nagkakaroon to ng disenyo na may korte na pa, ano siya, ano tawag dito? Pakurba. Ayan. Then, pag namarkingan mo na, ayan, may marking, pwede mo na siya gupitin o ikat. So, yun yung naging diskarte namin kanina dun sa pagkakat natin para mabawasan natin yung ating laylayan nung ating dress. Okay? So, ayan. So, sa pagtatastas, medyo challenging part to kasi tsatsagain mo to. As much as possible, dahan-dahan kasi itong telang ito, sabitin to eh. So, hindi mo to pwede madaliin. Ang diskarte ko dyan, pwede ko gupitin yan ng paunti-unti. Or gamit ka ng ganito, yung pangtastas.
Yan mo na.
So, pwede to. Pero hindi, actually, hindi ako sanay gumamit nito eh. So, pwede yung ganito. So, gagawin ko lang dyan, mag-aano ako ng mga half inch yung pagitan. Tutusukin ko lang yung mga linya ng sinulid. Kita ba, Mami? Zoom mo nga dito. So, tusukin ko lang. Basta yung sinulid ang kailangan mo matusok, ha? Hindi pwede yung tela. Ayan. So, tingnan nyo, madali siyang ano yun. Madali siyang putulin. Dahil dito sa... Nakalimutan ko tawag dito eh. Ano tawag dito, Mami?
Ano? Tring, ano? Zipper, ano?
Ano zipper?
Ano eh? Creeper, ano eh?
Ano?
Ah.
Pantastas.
Manong tawag sa pantastas?
Nandinig dito man. <laughs>
So nakalimutan ko yung tawag dito pero may tawag dito sa pantastas na ganito.
Gripper, hindi ba? Basta ganun yun eh. Nagsisimula sa ano.
Gripper. So ayan, tinutusok ko lang yung mga pagitan ng ano.
Hindi ko alam eh. Huwag mo na isali yan. Comment down below. Anong tawag dyan?
Ayan. So since natusok ko na siya, madali na angatin yan. Ayan o.
<laughs> Magtastas.
So ayan o. Madali na angatin yan. So dahil tinusok ko siya ng dahan-dahan, madali na angatin yan. Pagka hindi mo mahatak, tusukin mo ulit dito. Ayan o. Ayan. Basta dahan-dahan lang. Ayan. Kasi may mga portion to na nakalock. Kaya hindi siya mahahatak. Pero pag hindi nakalock yung tahi mo, madali yan. Ayan. Madali siyang matastas. So ingat lang. Kasi once na nagkamali tayo, may mga tahi kasi na pag tinastas mo, nagkakaroon ng needle mark. Kaya dapat dahan-dahan talaga to. So ayan, kagaya nga ng mga sinasabi ko lagi sa live, malaki respeto natin sa nagre-repair kasi isa sa pinakamatagal gawin, yung pagtatastas talaga. So madali magbuo na magbuo ng damit, pero matagal dyan magtastas. Yan, kung napapansin nyo, iniwasan ko talaga magkasugat yung tela. Kaya gumamit ako ng pantastas. So ito yung pantastas. So bili na lang kayo, may mga nabibili naman na ganito. So kailangan maingat, lalo na sa mga ganyan nasa harap eh. So kung magkakasugat yan, halimbawa nagkasugat, so pangit na tignan. Parang luma na yung damit kasi may mga butas na. So ito naman, tatastasin din yan. Si Ate Christy naman yung magtatastas. Ayan. So tingnan nyo na lang kung ano yung mga magagandang diskarte. Kung mas maganda ba yung diskarte niya pagtatastas o yung diskarte ko. Kasi yung diskarte ko, medyo mabilis. Ayan. Oh, gusto mo ako na magtastas? <laughs> Oh, kakapraso pa yung natatastas niyo. So ayan, kakapraso pa yung natatastas niyo. Kung pakatake ng ganyan. Ayan, putulin mo dyan. Yan. O tapos sabay hatak. Yun. So pwede rin yun. Yung hahatakin yung ano. So titingnan nyo na lang kung saan kayo mas komportable. Yung sa kanya pahatak kayo, no.
Actually, hindi maganda yung pagkakatahi eh. Maganda yung pagkakatahi pala, i-rephrase ko. Maganda yung pagkakatahi, hindi maganda yung tension ng makina. Kaya siya madaling tastasin. Tuhog. So, ito na lang yung dulo. Sa dulo kasi medyo mahirap tastasin dahil nga may lock. So, ayan. So, parang natastas na ni Ate Christy. Tastas na ba? Ayun. So, since natastas mo na, so tanggalin mo yung mga ano, ayun, yung mga sinulid, okay? Tapos, gupitin ang mga sobra. Ayun, kung napapansin nyo, yung bulsa, hindi na rin ino-overlock. Ayan, hindi na nila in-overlock. Ito rin, oh. So, ayan, since na bawasan na natin yung laylayan, tapos natastas na natin yung pocket. So, simple na lang yung gagawin natin dito. I-attach natin ulit yung pocket dun sa minarkingan natin, then tutupian natin yung laylayan. So, nilinis ko lang ng konti yung ano, yung pocket. Pero, hindi ko na overlockin to. Kasi, ayan, oh, naka-ano na siya. Naka-plancha. So, nakakorte na siya. Susundin ko na lang nga yung korte. Tapos, i-guide lang natin siya dun sa marking natin sa taas para pantay siya. Okay? So, dun na tayo sa tahian. Si Ate Christy po yung magre-repair na lang kasi simple na lang naman yung gagawin dito. Sa pagre-repair kasi usual, ang pinakamatagal lang yung pagtatastas at saka yung pagre-recut. Since nagawa na natin yung pagre-recut at saka yung pagtatastas, saka syempre nagmarking na tayo, simple na lang to. So unahin na lang muna natin yung laylayan. Kasi hindi na tayo gagamit ng overlock. Ang gagawin na lang natin is pa-double fold siya gamit yung single. Sige, itupi mo na. So, i-double fold na lang ito. Ayan. So, lalakihan na lang yung tupi. Kasi, once na si bata o yung mga anak ninyo medyo lumaki ng konti, pwede nyong i-adjust ng konti itong laylayan. Pwede nyo pahabain ng konti ito, liliitan nyo lang yung tupi. So, 1 1/4 lang yung gupit na ginawa natin. Tapos, dito natin dadaanin yung pagpapalaki dun sa bawas sa tupi. So, isa sa mga pwedeng technique ito, kasi nga, ang mga bata kasi, buwan-buwan parang lumalaki, di ba? <laughs> So, hindi naman pwede na pag lumaki sila, bili ka na lang ulit ng damit, hindi naman laging may budget. So, kailangan sa pagre-repair pa lang, lalo na't si mami naman yung magre-repair o yung nanay naman na magre-repair, may sariling makina, gagawa na natin ng paraan dun sa paraan ng pagre-repair.
Ay. Masilaw ba kapag mayroong ilaw?
Sige, try mo lagyan ng ilaw. Okay naman, sige. Isusum ko na lang dito.
Kita ko.
So, ayan, kung napapansin ninyo, nilapara natin yung tupi. 1 inch.
Okay, good job. Okay. So, okay. So, ito na po yung natupi naming laylayan. So, pwede na lang po ito plantsahin para mas maganda yung lapat. Pero okay na at goods na po yan. Okay, syempre, ang huli natin ikakabit is yung pocket. Ayan. So, yung pocket kasi, medyo, ano siya, medyo mababa. Kasi nga, itong damit na ito is pang daycare. So, parang ito na yung pinakamaliit eh, na sukat. Eh, dun sa aming gagamit dito, dun sa aming bata na gagamit dito, eh, malaki siya. So, para mas maganda tignan, hindi lang basta namin kinat yung laylayan, i-adjust natin yung pocket. So, ayan. So, kagaya nung sinabi ko kanina, dun sa pagtastas natin, ewan ko kung kita sa video tong marking ha. So, ito ho yung marking nung kanto. Ayan. So, itatapat lamang po namin iyan dyan. Then, yung korte ng pocket, susundin na lang. Kasi kanina maganda naman yung lapat eh. Saka yan, kung mapapansin nyo, yung pocket pati is nakalinya ron sa mga stripes. So, ayan. Lalagyan lang ni Ate Christy ng pin o tusok sa gitna para pag-attach niya, eh hindi naman siya ma-deform o mabago yung pwesto.
Yan.
So, syempre, ang magiging guide niya yung marking natin kanina. Kaya ko nilagyan ng marking habang nakakabit pa yung ating pocket. Para nang sa ganun, may guide na tayo. So, mahirap ikabit yan kung wala kang susundang marking. Kaya kung napapansin nyo kanina, habang nakakabit pa yung pocket, minarkingan ko na muna bago siya tastasin. So, sige, attach mo na. Pwede ba patayin yung ilaw? Yan. So, simple lang naman ito. I-attach mo lang yung pocket o susundin mo lang yung korte ng pocket. Basta magiging guide mo yung marking. Ito. Ayun yung marking sa kabila. So, kung napapansin niyo, nilapat na lang ni Ate Christy yan. So, ayan, kung mapapansin nyo, is nilapat lang ni Ate Christy yung pocket. Ang sinunod niya lang na marking yung sa itaas. Ibalik mo sa pwesto kanina. Lapat mo siya ulit.
Yan na.
Ayan, o. So, naikabit na natin yung isang pocket, di ba? So, ayan, maganda naman yung pagkakakabit niya, diretso. Then, hindi na tayo mamomroblema pagtansya rito sa pantayan kasi nga, susundan mo na lang yung marking. Okay, sige, attach na ulit.
So, ang diskarte niya, nilalagyan niya lang ng pin sa gitna para hindi siya maggumalaw. Kumbaga kasi kikilusin mo yung damit eh. Ayan o. So, papagpag niya, papasok niya. Ngayon, matatanggal sa pwesto yung pocket. So, since meron siyang pin, hindi ka mamamroblema, nandun siya, nakakabit pa rin. Tapos dito, susundin mo lang yung ano, yung marking sa taas. So, susundin mo lang yung marking sa taas, then the rest, ilalapat mo na lang. So, yun yung ano, yun yung isa sa mga ginawa nating paraan para pabilisin yung pagre-repair. Di ba? Actually, yung pocket design na lang yan eh. Pwede naman hindi na rin ilagay. Kaya lang syempre sa mga bata, may mga nilalagay yan sa bulsa, di ba? Halimbawa, baon. Pwedeng ilagay sa bulsa. Or crayons, pwede rin. Dapat na. So, ayan. Okay. So, tapos na natin i-attach yung pocket. Tapos na natin putulan yung laylayan at itupi. Tapos na natin siya i-repair. Okay? So, ayan. Tapos na tayo mag-repair, ano? So, syempre, papasukat natin yan sa ating model. Then, papakita ko rin sa inyo yung ano, yung before and after, no? Para malaman nyo kung, para makita natin kung maganda ba yung kinalabasan ng pagre-repair. So, ayan, naiangat na natin yung ating pocket. So, naitupi natin siya ng maayos. And tingin ko naman maganda yung pagkaka-repair natin. Ayun, syempre, pasukat na muna natin sa model. Tara. Ikot, ikot na, ikot. So, ito po yung natapos natin i-repair. Ikot ka na, pakita mo kay ma'am. Ayan. O, tapos, suot mo yung kamay mo raw sa bulsa. Pakita mo yung kamay mo sa bulsa. Ayan, may bulsa siya. O, yung kabila. Ayan, ano raw ilalagay dyan? Ah, food! Ayan, hello ka kay ma'am. Hello!
Aya!
Hello! Ayan, o, ito.
<laughs> Paano mag-hello? Pinasuksok mo yun.
Ah, ito, ito.
<laughs>
Ang galing mo na. O, hello na, hello. Hello, ma'am! Ayan, o, hindi na siya sobrang haba kasi nung nakaraan hanggang dito siya, parang maxi na. So, ngayon, tama na yung haba niya.
Hindi na mo dyan.
At, okay. So, goods na to. Kaway ka, kaway.
Hello?
Okay na, mami. Okay na.